Mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid at mga kababayan sa ating pinakamamahal na bansa. Kanina po ay binigyang diin na ang isa po sa ating panawagan, ang ukol sa transparency. Bibigyang diin natin sa panawagan po natin sa rallying ito ang tungkol sa accountability. Sapagkat ang isang bansa, kapag kapuno ng katiwalian, pagkatapos po ay sinasabayan pa ng pagtatakipan at kawalan ng katarungan, ang mawawala po sa bansa ay hindi lang pera. Hindi lang po pera. Hindi lang po pondo ng bansa ang mawawala, kundi ang mahalagang tiwala ng mga mamamayan. Pati tiwala ng mga tao mawawala. At kapag ka nawala po ang tiwala ng mamamayan, kahit gaano pa po kaganda ang plano ng gobyerno, kahit gaano kagaling ang kanyang mga ekonomista, babagsak pa rin po ang bansa. Papayag po ba tayo ang ating bansa'y bumagsak? Papayag po ba tayo? Hinding-hindi po. Kaya sa pagkakataong ito ay muli nating isinisigaw ang panawagan po para sa accountability. Hindi lang man po sa mga tiwali, kundi maging sa mga namumuno sa ating bansa. Sapagkat ang tunay pong leader, mga kaibigan at mga kababayan, kundi maging sa mga namumuno sa ating bansa. Sapagkat ang tunay pong leader, mga kaibigan at mga kababayan, hindi lamang po dapat magaling sa salita, kundi handang managot, handang managot sa bawat kilos at desisyong ginagawa niya para sa bayan at maging sa mga nagaganap sa gobyerno sa ilalim ng kanyang pamamahala. Kaya po, ang prinsipyong accountability ay tunay na napakahalaga.
Muli nga po nating isigaw yung salitang accountability, mga kababayan. Accountability! Sa salitang accountability, nakapaloob po dito ang pagkilala na may karapatan ang taong bayan na maningil ng mabuting serbisyo sa mga lingkod bayan na pinagkatiwalaan nila. Nakapaloob po sa salitang accountability ang pagkilala na karapatan po ng mga mamamayan na magdemand ng paliwanag sa mga nangyayari sa bansa, lalo na po kung may katiwalian. Ang pananagutan, hindi lang po tungkol sa sasabihin mo, o sige, ako may kasalanan. Hindi humahantong lang doon. Ito po ay ang pagtanggap ng responsibilidad. Pagtanggap ng responsibilidad bago pa man lumala ang problema. O sa konteksto po ng pinag-uusapan ngayon at malaganap na katiwalian, ito po ay ang kakayahang humarap sa katotohanan, tanggapin ang pagkukulang at itama ang pagkakamali.